So hello mga kaibon. So nandito tayo sa bahay at kararating lang din ng uh, in-acquired natin na galing Bulacan. So shout out sa iyo, Sir Arnold. Uh, ito na po yung ibon na galing sa iyo. Uh, gamitin natin pyesa yan mga kaibon. So nakuha natin mga heavy pied palo sa pastel na saddleback pearl. So yan mga kaibon. So magagamit natin to sa sa ating aviary. Ito kasi mga kaibon, mga bloodline na ibang lahi. So kailangan natin yan. So ibig sabihin niyan kasi kapag doon lang sa aviary mo umiikot yung bloodline mo, ibig sabihin nun, liliit yung mga anak ng mga inakay natin. So kailangan may ibang bloodline para at least yun, maintain yung size saka quality ng ibon. So ito kasi quality na rin itong in-acquired natin. So hindi natin pababayaan na masayang lang mga kaibon, kaya nakinuha natin. So ayan, at gagamitin natin isang saddleback pearl, mga pastel, isang heavy pied na palo, white face, saka isang uh, cinnamon. Yan, cinnamon yata to. Um, yan, light, light siya, cinnamon na palo. Saka isang, hindi pa natin sigurado, sabi ni Sir Arnold dito is uh, lace wing. So tingnan natin bukas. So ayan, shout out sa iyo Sir Arnold, marami pong salamat. So don't forget to subscribe my YouTube channel, Warren Palacpac Kaibon, at ang aking Facebook page, Warren Palacpac Kaibon, at aking Facebook, Warren Palacpac, Mister Tigasin. So ayan mga kaibon, hanggang sa muli. Paalam!